Hasa?
Ha.
You want biscuit? Tabi biscuita?
He.
Ha? Hasa Joanna?
He.
Oh, mano mo. Okay, okay, okay. Hasa Joanna?
He.
Oh, mano mo. Tabi biscuit? Tabi biscuita?
He.
Tabi halib?
He.
Zin. Uy, ubos na yung sayong biscuit. O, akin yun. Akin yung kutsi-kutsi mo. Hindi biscuit, ana halib, Zen? Ta. Hasa. Hasa, oh. Biscuit. Hasa. Biskuta. Tal. Hatini bosa. Hatini bosa. Hatini bosa. Ayun. Ang lakas-lakas ng ano mo. Ngiti mo. Sarap-sarap ng ngiti mo. Aray ko, pati ng ilong ko. Mangulangot na ako. Shout out sa stalker ko. <laughs> Dito yung panyo ng darling mo. Bango. Ang bango ng ano niya. Pawis niya. Nagutom talaga yung alaga ko na matanda. Binilisan na talaga isubo lahat. Hi, Mrs. Stalker, Mrs. Stalker. Panyo. Bango. Shout out sa'yo. Hanggang ngayon pa pala, naka-stalk ka, naka-block ka na nga lang sa lahat. Unblock kaya kita sa IG. Makita mo. Oy, pantulog to ah. Hindi ako nag-aano. Baka sabihin mo na kulang na lang maghubad ako. Palibhasa, stalker. Wala kang ganyan.
You want more? Ay. Dadalaw tayo sa bahay. Kaya, kumain ang kumain. <laughs> Bango, oh. Bango ng panyo. Dami kong remember. Hindi ko nga malabhan tong ano eh. Pawis eh. Bango. Amoy mo. Amoy mo, stalker, oh. Sabihin mo, nakahubad na naman ako. Pantulog to. Meron pa nga nakabikini. Baka hindi mo sila, bakit hindi mo sila i-bash? Follow pa more sa TikTok. 20 years old. Eh di wow, sana all. 49 na daw siya pero nasa 29, 20 years old yung mukha niya. Ako 45. Sabihin nasa mahigit 50 na mahigit. Matanda. Di wow. May nakasimangot dyan. Hi, Alfreda. Ngumiti ka naman. You want? Sabi mo? But you need to put on your glass. We cannot share on the straw. Then? Okay. Half for me, half for you. Okay? And you don't know also how to use straw. Ngumiti ka naman. Sarap ng ngiti ng kausap ka sa isang cellphone, no? Si Alfreda. Hi, Han. Ngumiti ka.
Ngiti ka dyan. Uy, Hasa. Tal. Konting ngiti lang naman dyan eh. Ay, oh! Yan ang gustong-gusto ng si Sheka eh. Yung sinasabi mong ganyan, Hasa. Ha? Hasa? Go sleep? Ha? Hasa? Hmm. Why whole day angry? Ha? Hasa, why whole day angry? You don't see me? Ha? Jenny not with you. Ha? Hasa, why angry whole day? Hmm. Jenny not play with you? Ha? Okay. Tomorrow, I will play with you whole day. Mama, Baba not here. Then? <laughs> Ngumiti ka. Ngumiti ka. Alfreda. Sarap. Ay, sarap amoy. Ngingiti na yan. Ngingiti na yan. Hoy, stalker. Tanda mo to? Bango. Amoy pawis. Stock pa more. Gumawa ka ng ibang account mo sa TikTok. Follow mo ako. Kasi blinak kita dun eh. O kaya sa IG. Unblock kita? Dami kong video na down I upload. Bango. Hmm? Halip? Mm. Ayan oh, kausap ko si ano. Kausap ko yung best friend ko. Hasa, halip. Halip. Swe, swe, swe. Swe. Okay? Tapos, oh, mag-Ilocano na lang yata ako para hindi maintindihan.
Bukas na. Upload na. You want more? Okay. Ay, nako. Good night. Good night. I will off. Asa? Kahit ilang taon to, hindi ko to lalabhan. Bango kasi. Ang bango ng pawis. Galit yan. Galit yan. Guess who? To who I'm talking? Dala-dalawa ang headset. Ini, mini mo. Sino kayang kausap niya sa isang headset? Bye! Sa isang headset. In count 1, 2, 3, I will off. In other headset. And 1. In 2. Want more? Hmm? You want more biscuit?
That's a... Ay! Yan ang gustong-gusto ni Cecil eh. Yung boses na yun. Sarap. 10 days kaya to. Napawis. Sarap. Sarap amuyin. Stock pa more. Salamat pala sa stalker ko, may no. Dagdag ba yun ng viewers ko? Dagdag pa yun ng ano ko. Sarap talaga as in. May natatakot na dyan. Ay, Diyos ko Lord. Give me a minute. I will off one of my mobile. Hmm? Ay! Sorry. Wait a minute, I will off this. Nobody's on the phone, so I need to... That's it. Ay, Diyos ko Lord.
Asa! Uy, tumaba daw ako.
Wait. Tumaba ka naman, Buds, pero bagay naman sa'yo. Kaya,
Ma.
One more? Okay. This is the last then. Then we sleep. Nantok na ako. Babush.